Ayun, isang magandang araw sa inyo mga kabrosis at dito ulit tayo sa tabi playa. At ito nga, nagbababa naman ng alamang itong mga lumaot na pang-alamang. Yan sila, ayan. Ito alamang. Ayan, eh. Binababa na alamang, oh. Ayan, sariwa pa. Ayan, eh. Bababa sila ng alamang. Puro pang-alamang yan, eh. Puro alamang ang binababa. Ayan pa yun, nagbaba rin alamang, oh. Kalmadang kalmada. Dadatingan pa, oh. Magkano alamang ngayon? Magkano alamang?
8-9.
800. Bumaba na alamang, 800 na lang.
Ano ka dyan eh? 800, ito 1-2 kahapon. 1-3 kahapon. Ha? 1-2 kahapon, no?
Eh, hindi, marami na kasing dadala eh.
Walang alam mo sa mga.
Sa Malabon wala. Ayan. Paisa yun.
Nakakahuli lang yung mga may fish finder.
Ay, mga troll.
Hindi lang nakakarami.
Yan, pangalamang pa rin niya. Yan.
So, na yan ah. Ilang kayo lang?
Marami-raming huli to.
10 pa na laman.
Eh, puro pangalamang ang nakakahuli. At ang lumalaot, puro mga pangalamang. Ayan. Shoutout tayo sa ating mga tropa. Shoutout kay Paring Boy, kay Paring Nogi. Shoutout kay Chris TV, kay Paring Joel. Shoutout kay Maring Karen, kay Maricoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry. Shoutout kay Ann Conic. Ayan. Kay Marivic Meneses, kay Mirna Maring. Shoutout.
At kay Baronski, kay Kamike, kay Marlonski, shoutout. At sa lahat ng aming subscriber at mga viewers namin dyan, shoutout. At sa lahat ng sumusuporta. Ayun, hanggang dito na lang. Paalam na. Ka Joni TV, bye-bye.